Ngayon po ay alas 3:47 ng madaling araw, no? Pag-usapan po natin itong nangyaring road rage diyan sa Antipolo, no? Marami kasing nag-viral po ito eh, no? At nakarating po ito doon sa mainstream media, nagsimula doon sa social media kasi merong isang nag-post na isang bystander gamit ang kanyang cellphone at kitang-kita doon yung mga buong pangyayari, no? <coughs> Ngayon ganito, no? Apat po doon ang sugatan, ano? At actually yung isa po doon malubha, eh, ayon sa daloy ng balita, eh meron po doon na yung isang malubha doon eh patay na. Kakalungkot kasi pwede naman maiwasan yan eh. Ang problema, yung iba kasi, mga motorista, eh ayun, nadadala sa init ng ulo at sitwasyon, ano. Doon sa video kung pagmamasdan ninyo, itong itim na SUV, eh, tuloy-tuloy yung kanyang pagtakbo, no? Hanggang sa may nadaanan siya mga motorista doon. At yung isa, ayon doon sa nagvi-video na nakamotor din, eh nagsasalita siya, ginitgit kami noon, ginitgit kami noon. Kaya ang nangyari, nagkaroon ng habulan hanggang sa nakarating doon sa Antipolo at naharang yung driver ng itim na SUV. At nung naharang, eh, nagkaroon ng komprontasyon, eh napagtulungan itong driver, no? Siguro alanganin siya doon sa sitwasyon, eh siguro nalalamog na siya, nasasaktan na siya. Eh may baril pala. At nabunot niya yung baril niya, kinasa niya, pinutukan niya. No? Pinutukan niya yung mga bumubugbog sa kanya. At sa kasamaang palad, <coughs> yung kanyang kalib-in, mga kaketchup, ay tinamaan. Hindi naman grabe kasi ang sabi eh ayun daw eh ano, tinamaan sa hita o sa paa.
Pero meron doon malubha. Yung mismong nasa harap, sana buhay. Akala ko nga, kwan eh, pero sabi dito sa ano, sa nababalita ko sa balita, ano, eh, patay na daw kasi meron kasing isang na ICU eh. Pero doon sa video, kung titignan ninyo, meron doon isang sugod ng sugod, halos malapit, eh tinamaan po yun eh. Padapang bumagsak yon, tapos kinuha nung driver yung kanyang asawa na nabagsak, tapos sinakay niya sa kanyang kotse. Ang nangyari, yung nakadapa dun sa tabi ng kanyang sasakyan, inusog niya para makaalis, makatakas. At sa kabutihang palad naman, ito ay nahabol ng mga Antipolo Police at naaresto po itong gunman. Eh, nung nakulong siya, nakatakip yung mukha niya, ini-interview siya, eh, ang sabi, humingi siya ng tawad. Ayun nga po eh, Kamote Moto TV. Oh, shoutout po sir ah. Eh, patay na po yung isa doon, kakalungkot. Pwede naman maiwasan yan eh. Actually mga kaketchup, ako po ay motorcycle taxi. Under ni Move It. Alam nyo, dyan sa kalsada, no? Ilang beses po akong ano dyan eh. Harapang minura. May nagmura sa akin dyan, jeepney driver, kapwa motorista. Eh, nag-dirty finger pa nga sa akin yung isang kapwa motorista. Siya na ngayon nag-counterflow, tapos nung nakalagpas, eh, nag-dirty finger pa sa akin. Pero hindi ko binibili kasi ang mga produkto dyan sa kalsada eh. Sabi ko nga doon sa driver ng jeep eh, dyan po yun sa Malibay, sa may Pasay, nangyari. Sa may Evangelista, particular sa may Evangelista, may mga jeep na umiikot dyan eh. Sabi ko nga dun sa ano, kasi baka matakot yung pasahero ko eh. Sabi ko, nako, ate, kung bibili ko produkto niya, sayang ang oras ko. At ito masaklap. Ang sakit sa dibdib na murahin kang harapan. Kasi mga kaketchup, retired police po ako, hindi pa rin naman nawala yung behavior ko, yung pagiging police ko eh. Pero pinipilit ko na lang na huwag patulan ng mga produkto dyan sa kalsada, no? Mahirap ang buhay eh. Ngayon, ang tanong, <clears throat> kasi sabi niya, self-defense daw.
Kasi pinagtulungan siya. Actually kasi, kung mai-establish niya yung self-defense, maaari mabago sitwasyon kasi inangat na from frustrated homicide, may namatay kasi doon, eh inangat na sa murder. No, yung mga nabuhay naman, eh nakauwi na. Ngayon, dahil inangat na nga sa murder, eh reclusion perpetua yan mga kaketchup. Ang hatol dyan, 20 years of imprisonment to 40 years kung mapapatunayan sa korte. Ngayon, kung i-invoke mo yung self-defense, eh para sa akin, imposible kasi nagkalat yung mga video eh. Doon sa isang video, kitang-kita yung ano mo eh. Yung pag-swerve mo eh, no? Lumabas ka pa doon sa solid white lane. Eh talagang desidido ka na talagang meron ka maaksidente. Ang tanong ko, bakit ganun ang pagdadrive niya? Alam naman niyang kalsada na ng Antipolo kasi nagbike na po ako dyan eh. <clears throat> From Antipolo downhill, pababa po yan. Mataas ang Antipolo eh. Pababa ka, eh iba ang speed mo niya kahit nakabisikleta ka eh. Hindi mo basta-basta makokontrol yung kwan mo. Eh lalo na ito, naka SUV po ito mga kaketchup. Kung i-invoke mo yung self-defense, ang tanong ko kasi dyan, eh titirahin ka naman doon sa lack of provocation. Ano po ba yung ibig sabihin ng lack of provocation? Ang ibig pong sabihin niyan mga kaketchup, hindi sa'yo nanggaling o hindi sa'yo nagsimula ang gulo. Ang problema sa'yo nagsimula eh. No? At mga nagkalat na mga video, mga content creator dyan, yung mga netizen, eh pinost nila doon sa YouTube, sa Facebook. Eh matibay na ebidensya po yan kasi that is already a public document eh. No? Eh current po ito kaya magagamit po yan sa korte. Eh alam niyo naman pag in-invoke mo yung self-defense, eh kung hindi mo ginamit ang baril mo, baka sakali paniwalaan ka ng korte. At isa pa, eh election ban po ngayon, may gun ban. Eh yung Comelec gun ban po na yan, pag na-violate mo yan, ang complainant mo niyan mismong yung Comelec, ang gobyerno ang complainant mo. Kaya mahihirapan kang patunayan. Kasi merong implemented na po yung Comelec gun ban. Ipinagbabawal po yan. Eh sabi nga ni <clears throat> PNP Chief Marbil eh, meron siyang sinasuggest na yung mga ganitong klase ng mga pangyayari na hindi responsable sa paggamit ng baril. Kasi lisensyado po yung baril ng tao eh. Nag-apply siya.
Eh, sabi niya lifetime ban, no? Habang buhay na siyang hindi makakagamit ng baril, no? At pumapasok na rin yung itong LTO, no? Para imbestigahan itong mga pangyayaring ito. Kaya dalawang ahensya ang pumapasok sa ganitong investigasyon, LTO saka ang PNP. Eh, siguro ang LTO, eh, revocation of license. Maaari habang buhay na revocation of license. Kanino? Eh, doon sa mga involved, yung mga bikers na yan, saka yung mismong suspect sa pamamaril. Saka kung hindi ka naman talaga palaaway, ano, hindi ka sanay, ano, eh, wag mo na lang patulan kung hindi ka naman sanay sa... Eh, kasi nakita ko, sinalo niya lahat yung suntok eh. Isipin mo nga naman, kasama mo buong pamilya mo. Paulit-ulit kong sinasabi, mga kaketchup, pagkakasama ninyo ang inyong mahal sa buhay, no? No, nakalulan kayo ng isang sasakyan, wag na wag na kayong makikipag-engage. Iwasan nyo na po yan. Kasi nakakahiya, baka hindi mo naman kayanin. Kasi mga bikers yan, pagtutulungan ka niyan, makikita ng asawa mo, ng anak mo, eh nasasaktan ka, nabubugbog ka. Eh, nagbaril ka, hindi ka na nakapagtimpi, no? Gun ban, no? Election gun ban. Inilabas mo, namutok ka. Oh, may mga tinamaan pa. Eh may nadamay, eh, hindi ko lang alam kung ano na balita doon sa isang nadamay na isang bystander doon sa Antipolo. Eh pananagutan mo yan, mga kaketchup. Kaya para sa akin, itong sinasabing ini-invoke niya yung self-defense, imposible po yan. Imposible kasi sa'yo nang galing ang gulo eh. Kaya kanya, paratang nung ano, mga bikers, paratang mo, no? Pero nagsasalita yung ebidensya. Anong ebidensya? Yung video. Kitang-kita, nagsaswerve ka eh. Lumalagpas ka doon sa linya mo eh. May linya ka eh. Pati nga yung nandito sa kaliwa mo, kinuha mo yung linya eh. May mga nagitgit kang mga kapwa mo motorista. Eh hinabol ka ng mga motorista, hinarang ka. O, na-corner ka hanggang doon sa may Antipolo. Hindi ko alam kung saan partikular na kalsada yon kasi may kumukuha pa ng video doon sa taas eh. Binibidyohan, kitang-kita paano ka sinasaktan ng mga bikers.
Eh, eto tayo ngayon. Oh, kagaya niyan. Timpi tayo sa kalsada, wag tayong masyado mainit, wag tayong palaging gusto natin palaging away, ganun. At yung itong mga bikers naman, di porke marami kayo, matatapang kayo, no? Yung mga kasamahan mong bikers, pag may mainit, awat ka pare, ano tayo? Uwi na tayo, huwag mo nang patulan yan, hayaan mo na siya, kung ayaw niya magpasingit, palagpasin mo, kanya na kalsada. Ganun dapat, may kasama dapat na nagpapacify, no? Kasi diyan sa mga bikers, may mga maiinit diyan, gusto niyang gulo eh. Gusto niyan away, hindi naman lahat. Pero dapat niyan, meron diyan may mga kasama diyan na talagang masasabi natin na responsable, umaawat o na kaya nagpapaalala, pare. <coughs> Kailangan natin makauwi na. At inaintay tayo ng ating pamilya. Oh. Eh, maganda nang umiwas tayo sa gulo. Kung ayaw niya magpasingit, hayaan na lang natin siya, makakauwi din tayo. Ganun, dapat may nagpapaalala. Eh, ito naman mga motorista, eh, dyan lang sa kalsada eh. Move it po ako eh, move it. Hindi, doon ako sa line, nandito ako sa left side, no? Although that is fast lane, pero nandito ako sa EDSA, no? Binusinahan ako ng kotse. Alam niyo ginawa ko? Bumalik na ako sa gitna. Eh, ayan ang problema sa atin mga kaketchup. Meron mga kotse kasi ayaw na, ano eh, na-overtaken eh. Yung nasisingitan siya ng <laughs> nagagalit sila, businahan ka talaga. Eh, sa mga punto na gano'n, nung pumunta ako sa gitna, lumagpas siya, no? Simenyas na lang ako, pasensya na po, gano'n. Eh, tayo kasi mga motorcycle taxi, no, pag hawak mo lagi motor mo, lagi ka nasa kalsada, magiging ano, immune ka sa mga singitan eh. Eh, nung bago pa lang ako sa pagmamotorcycle taxi, <coughs> from Habal, ano, takot na takot akong magsisingit eh. Left side, right side, mga singit-singit na ganyan. Takot na takot ako dyan, huminto ako talaga. Kaya minsan yung mga motorista sa likod ko, yung mga naka-motorbike, <laughs> binubusinahan ako. Eh, hanggang sa nasanay na po ako. Eh, dito lang sa may Valenzuela eh. Makakasabay mo yung mga truck dyan. Pag hindi ka marunong na magsisingit dyan, ay ipit ka, pitpit ka. No? At eto nga po ngayon, eh sabi nga nung isa dito na nagtatanong, Ramon Lopez.
Premeditated. Tama po yun. Kaya nga inaano ko po yan eh. Pagdating sa court kasi nandoon ang rebuttal niyan eh. Ang kompletong tawag po dyan is evident premeditation. Meron pagplano, plinano. Actually, doon sa actual road rage, wala namang plano dyan. Di naman magkakakilala yan eh. Kaya siguro, yung abogado nitong pobreng suspect, eh, baka ano yan, i-rebut niya yan sa court. Kasi with evident premeditation eh. No? Plano niyang pumatay, no? Eh, ang problema kasi hindi naman ito magkakakilala, no? Dito na lang ito nagkatagpo-tagpo sa kalsada. Eh, ayan ang magiging problema. Eh, umakyat sa murder, mga kaketchup. No? Reclusion perpetua. Imprisonment of 20 to 40 years, no? Baka magbayad pa ng danyos itong ating suspect. Kasi may namatay, may nasugatan, apat eh. Pati yung kanyang kalibin na hindi na dapat na madadamay, eh nadamay, no? Eh siguro umaawat yung kalibin, eh ayaw magpaawat. Ayun na. Eh nakita niya siguro <laughs> nasasaktan yung kanyang asawa. Eh nakakahiya nga no, isipin mo kung lalaki, kalalaki mong tao tapos nakikita ng pamilya mo, ng anak mo, ng asawa mo, oh, ng mahal mo sa buhay, ikaw eh nabubugbog. Eh okay na sana yung patagpo na yun kung di mo binunot yung baril mo eh. Eh bumunot ka ng baril eh. Namaril ka pa. Oh. Mahirap ang nangyayari ngayon sa kalsada, no? Kagaya nung isa, no? Eto ulit, ano? Yung rider sinita ng MMDA. Nung sinita niya, eh tumakas. Ngayon may nakakita na isa ring motorista, hinabol. Kasama niya yung kanyang asawa. Sabi niya, diyan ka lang, hahabulin ko. Hinabol niya. At doon sa video, isang video, CCTV ba yun o ano? Eh bumagsak yung ano, yung lalaki na humabol dun sa biker. Patay po yun. Eh ang MMDA saka si Tulfo nagbigay ng 1 million pesos reward.
Isipin mo, sakay mo ang pamilya, sakay mo asawa mo, iniwan mo para lang habulin yung tao. No? Kagaya na sinasabi ko, huwag kayong makikipag-engage pagkasama nyo anak nyo, asawa nyo, pagdating sa mga away kalsada, lalo na yung road rage na yan. At tayo naman <coughs> mga pasahero, <coughs> tayo mga pasahero, <coughs> i-pacify natin yung ano natin, yung kamag-anak natin. Dad, eh, easy lang. Kalma lang tayo, wag tayong padalos-dalos kasi ano, hindi natin alam, ang dami niyan. Eh, iwas tayo diyan, wag tayong sumali sa gulo. Ganyan po ang ano, ganyan po dapat ang mga kasama natin sa loob ng sasakyan. Eh, wag tayong maging dakilang ano, panoorin. Ha? Wag tayong maging isang magandang panoorin na kinagigiliwan ng mga netizen. No? Yung iba kasi sarap na sarap panoorin yan eh, pero hindi nila alam ang pinaka total ano niyan, total result niyan is ano, disgrasya. Eh ako nga nahuli ako diyan sa Bicutan Interchange eh. Sabi sa akin, hindi ko alam na meron palang ano, HPG dun sa ano, West Service Road, Bicutan Interchange, no? Hindi ko alam may HPG. Pumasok ako sa yellow box. <laughs> Oo, kasalanan ko. Tinikitan ako. <laughs> Oh, eh mahirap talaga maging kamote kasi meron dito, oh, ang dapat daw sisihin eh, <laughs> kamote driver. Ayan po yan, eh natikitan ako. Pumunta ako doon sa City Hall. Shout out doon sa tiga HPG na humuli sa akin. <laughs> Sabi nga ng mga kasamahan ko dito sa Habal, hindi ka nagpakilalang pulis. Sabi ko, hindi na, nakakahiya eh. <laughs> Sabi ko, wag na, nakakahiya. Hindi na ako nagpakilala. Nagpatikit na lang ako. Ngayon, pagdating doon sa City Hall, ayun, tinubos ko po. Nagbayad po ako ng penalty. 500 pesos. <laughs> Kita nyo, 500 pesos, ang hirap-hirap kitain. No? Magmumubit ka, magkano lang, lalo na kung mga gurami yung sumasakay, 50, 45, 60, 70, pinakamataas sa mga gurami ah. Eh, ang hirap kitain na 500 tapos babayaran mo lang yung penalty doon sa City Hall ng Parañaque. No? Bayad ako doon, 500 pesos. <laughs> Kinuwento ko dito sa mga anak ko, eh, galit na galit sa akin eh. Dito sa misis ko. Ngayon, inistorbo ko yung anak kong panganay, yung anak kong engineer dun sa Dasmariñas, Cavite. Sabi ko, Marvin, baka pwedeng ano, makahingi sa'yo ng ano. Nilakihan ko nga, sabi ko, hustuhin mo na 1,000. <laughs> Meron pa akong ano, sobra, di ba? Pinadala na ko ng GCash. Nung pinakash ko ngayon yung ano, yung pinadalang GCash sa akin, pumunta ako sa City Hall, binayaran ko yung penalty, 500 pesos. So, <laughs> kaya mga kaketchup ko lang tayo sa kalsada. No? In-upgrade patuloy yung kasong homicide. Eh kung sa kasong homicide, una kasi puro frustrated homicide ang kaso eh. Saka yung isa naman eh ano, nadamay kasi yung asawa niya, magdidemanda ba yung asawa niya yon, di ba? Eh kung homicide cases lang, pwede siya mag-file ng ano, ng bail. Pwede siyang mag-post ng bail, no? Depende sa pagtanggap ng korte kung magkano yung ipopost niyang bail, ilan yun, no? Pero tinitiyak ko, umakyat na kasi sa kasong murder yung isang na ICU na namatay. Hindi ko alam kung yun yung matanda, no? Hindi ko alam. Ayan, kagaya niya, may nabawian ng buhay. Sino ang dapat sisihin dito? Ang sisihin natin dito, no? Yung ating ego, no? Gago yun ah! <laughs> Tarantado ka! Habulin kita! Ganon. Nasagasaan mo yung ano, nasagasaan mo yung pagkalalaki ko, habulin kita. Anong purpose mo? Bakit mo hinabol? Para manakit, di ba, no? Pero kung ikaw ay naging pasisyoso, naging mahinahon ka, hayaan mo na yan, pare, huwag mong patulan yan. Hayaan mo siya, bahala siya. Siya naman ang mananagot kung may mababangga siya. Di ba? Hindi pare, marami tayo, kaya nating habulin yon. Pagtulungan natin, gano'n na. Hindi na pare, wag na, hayaan mo na, okay lang naman ako. Buti ang maganda sa atin, wala nangyari. O gano'n dapat, di ba, no? O pare, bilib ako sa'yo. Lakas ng pasensya mo, ang tindi ng ano mo, ng pagtitimpi mo. Sa akin yan, nako, sasabi ko sa'yo, basagin ko mukha niyan. <laughs> Nagbibigay lang po ako ng halimbawa, mga kaketchup. <coughs> At ito na nga po tayo. Ngayong umagang ito, nag-live lang po ako. Ngayon po, alas 4:10 na ng madaling araw. <laughs> Ayun po yung motor ko, nasa likod ko. Ayan, oh. Ayan, Nakikita niyo yung aking motor, eh, babiyahe na siya mamaya, no? Pe-prepare ko lang, ay, maghahanda lang ang misis ko ng ano rito, ng kakainin, almusal. Tapos yung mga anak ko, bababa na mula doon sa third floor, nandoon yung kwarto nila. Kami kasi dito natutulog sa baba. Eh, ihahanda yung kanilang mga kakainin, almusal. Ngayong umaga kasama na ako doon dahil babiyahe ako. Hanggang dito na lamang po tayo mga kaketchup at salamat po sa Diyos sa 138 na naka-tune in o nanood ng ating live video na ito, no? Hanggang sa muli po, ako po ang inyong kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.